Hi guys! Welcome sa aking video, and for today's video ay mag-update ako about sa Dream Market na app na to na sinasabi ng iba na legit nga. Pero legit naman talaga guys yung fifty cents. Yung first cash out natin dito ay legit na legit. Pero ito guys, ang dami ko nang pinagdaanan at nagawa ko na nga yung two hundred satisfaction para ma-withdraw daw itong five thousand. Tapos, after naman ng two hundred satisfaction, ito naman guys, yung sinasabi na ibang goal na naman, yung twenty K customers guys. At yun talaga yung pinakamahirap. At ayun, nag-, nag-search nga ako dito sa YouTube at nakita ko nga may mga nagsabi na makaabot ka daw ng level thirty, level thirty-five ay makapag-cash out ka na nga. At ako nga dito guys ay level twenty-seven pa lang. At hindi ko pa rin i-delete ito guys at mag-update pa rin ako sa inyo kung ano yung mangyayari sa akin pag natapos ko na itong twenty K customers. At ito talaga ako matyaga, sobrang tiyaga kasi nga sa daming pinada-, pinagdaanan ko dito sa two hundred satisfaction na yan. Grabe guys, ang daming ads na pinanood ko. Ayan yung legit guys, yung fifty cents lang. At ayun nga. At sana ay mag-follow kayo dito or mag-subscribe dito sa aking channel para ma-update kayo sa next update ko sa apps na to. At pagtsatsagaan ko talaga to kasi unli naman yung ano, yung effort lang talaga, unli talaga yung data ko, yung wifi. Yung effort ko lang talaga yung kailangan dito, yung tiyaga. Yung tiyaga sa panonood ng mga ads nila. Ang daming ads, grabe. Sa four K na customer ko pa lang, ang dami ko nang pinagdaanan sa apps na to. Kaya kung hindi ka willing na mapagdaanan yung napagdaanan ko na sobrang hirap na, ay huwag ka na lang mag-install para hindi masayang yung effort mo. Pero ako ay tsatsagaan ko pa rin at susubukan ko pa rin hanggang sa sinasabi ng iba na sa level thirty or thirty-five ay makapag-cash out na nga dito. At yun lang guys. At maraming salamat kung nakaabot kayo dito. At ayun, kayo na lang bahala magbasa sa mga update dito sa screen at ako ay nagvo-voice over lang talaga dito at sinasabi ko lang yung mga gusto kong sabihin para sa inyo. Maraming salamat. Sana ay suportahan nyo ang am-, aking munting channel. Sana soon ay makapag-ipon na rin ako ng, ng subscriber at syempre mga views. Yun lang. Thank you. God bless.